Nasira daw ang TV ni Mama at nagtsatsaga sila sa maliit na TV na kanilang pinapanood. Dahil Pasko naman ngayon, ay ireregaluhan natin si Mama ng bagong TV. At dali-dali talaga kaming pumunta sa Abenson upang tumingin at bumili ng bagong TV ipapalit sa kanyang nasirang TV dahil ayokong magtiyaga siya sa maliit na TV. Bibilhan natin siya ng isang malaki at magandang bagong brand new na TV. O, di ba? Bago na, brand new pa. O, di ba? Dahil Pasko naman ngayon, today is giving and sharing. Pasayahin natin ang ating mga nanay. At eto na nga, nakabili na tayo at naka-order na tayo at na-deliver na nga sa bahay ang isang brand new TV na 65 inches na ating napili na sobrang ganda. O, di ba? Nagpatulong na nga ako sa mga Dabarkads natin para buhatin ang ating TV at i-deliver na natin diretso sa bahay ni Mama. Medyo malapit lang naman yung bahay ni Mama sa bahay ko, walking distance lang. Kaya nagpa-assist tayo sa ating mga kaibigan dito para dalhin at i-deliver na ang kanyang brand new TV. Walang idea si Mama na binilhan ko siya ng bagong TV at ngayong araw nga, dahil nga Kapaskuhan, ay talagang idadalhin natin talaga at ngayon na nga ay wala siyang idea na ngayong araw na to ay magkakaroon siya ng brand new na TV at hindi na siya magtitiis sa maliit na TV na kanilang pinapanoodan dahil binilhan talaga natin siya ng isang brand new na malaki, 65 inches, dahil alam ko, naririnig ko, pangarap niya yung ganitong kalaking TV dahil nga Pasko ngayon, tutuparin natin ang kanyang pangarap dahil gusto naman natin pasayahin lagi ang ating mga mama, ang ating mga nanay. At eto na nga, pagdating namin sa bahay ni Mama at paglapag namin ng kanyang bagong TV ay talagang sobrang nagulat siya dahil sobrang laki daw ng TV binigay niya, niregalo ko para sa kanya. Dahil daw ang TV na to daw ay parang kasing laki na ng tulugan ng aking lolo, kasing laki na ng kutson na hinihigaan ng aking lolo. Pero okay lang yun, pero alam ko, nakita ko naman sa kanya na sobrang saya niya at talaga namang sobrang happy siya sa kanyang brand new TV. Alam mo naman tayo guys, makita lang natin masaya ang ating mga nanay, ang ating mga mother, ay sobra-sobra na rin yung ating saya. Hindi man natin i-voice out ng sobra-sobra, pero alam naman natin sa sarili na natin na we always want the best for our mom, ating mga nanay. Alam naman tayo, yung mga maliliit na bagay na makakapagpasaya sa nanay natin, hindi man natin siya masabi ng personal or something, pero yung mga nitong bagay ay talagang gustong-gusto natin gawin dahil alam natin dito sila sasaya at dito sila magiging happy sa mga bagay na kaya nating ibigay sa maliit na bagay. At alam ko na appreciate nila to, hindi man nila sabihin ng personal sa'yo, hindi man sila mag-voice out sa'yo, pero ramdam na ramdam mo at talaga namang appreciate na appreciate nila yung mga bagay na binibigay o ginagawa natin para sa ating mga magulang. So eto na nga, tumulong na nga rin ako sa pag-assemble ng bagong TV ni Mama. At ito na nga, namumroblema kami kung magkakasya ba yung kanyang bagong TV sa paglalagyan ng kanyang TV. Ang gusto niya sana i-wall mount pa yung TV niya, pero sabi ko wag na. Gamitin na lang natin yung pinaka-stand nito kasi meron ka namang lagayan sa harapan, sa ilalim. Mas maganda, i-try muna natin siyang naka-stand kaysa naka-wall mount. At least kapag gusto mo nang mag-wall mount or naka-wall lang yung TV, madali lang naman mag-wall at meron naman siyang pre-wall bracket kasama ng kanyang bagong TV. So, any moment mag-decide ka na gusto mong i-wall bracket, pwedeng pwede naman. O, di ba? So, sana ay naging happy ang Christmas ngayon ni Mama sa regalo nating brand new TV. At kayo po, regaluhan nyo na rin yung mga mama nyo, maliit man o malaki man ang ibigay nyo, small thing man yan. Basta pakita nyo na nagbibigay kayo at nagreregalo ko ngayong Pasko sa inyong mga nanay, ay magandang bagay na yan at ma-appreciate na yan. Wala yan sa laki, wala yan sa liit. Ang mahalaga, nakaalala kayo at ipakita nyo na nagko-concern kayo at nagmamahal kayo sa inyong mga nanay. Malaking bagay na yun sa kanila. So, huwag tayong mahihiyang magbigay, ano man ang kaya nating ibigay, basta bukal sa loob natin at alam natin magiging masaya ang mga nanay natin. Go for it, guys. Huwag tayong mahihiya, huwag tayong maiilang dahil alam nyo guys, minsan lang naman mangyari to at talagang ma-appreciate nila yan, maliit man o malaki ang bagay na to. So maraming maraming salamat at sana ay kung nagustuhan nyo ang video na to, please follow and share, and bye! Merry Christmas!